Hello po, good morning, good morning, good morning. Tingnan niyo po yung sitwasyon ng aming bahay ngayon. Ayan po. Ayan po ang sitwasyon ng aming bahay. Ayan po. Oh, para po kaming ginera. Para pong ginera yung aming bahay. Kasi po, maglilipat po kami. Ayan po. Ayan po ang aming sitwasyon sa aming bahay ngayon. Ayan po. Ayan ang sitwasyon ng bahay namin. Ayan, para kami nasunugan na hindi maintindihan. Ayan po ang sitwasyon ng bahay. Ayan. Ayan po, parang ginera-gera po kami. Ayan po, parang ginera na hindi mo maintindihan ang aming sitwasyon ng aming bahay ngayon. Kasi po, ayan, yung mga kwadro nakatape na rin po. Ito yung aming mga kinalat na ano. Ayan. Si Kuya Ador nagpe-prepare para makapag-live. Ayan po. Ang aming sitwasyon sa aming bahay. Ito po. Kahit saan sulok ng aming bahay ay may mga maletang nakatayo na. Ayan. Sa isang tambak-tambak po ng aming ano, tambak-tambak po ng aming mga bag at maleta. Ayan. Naghahanap po kami ng bahay. Hindi pa po kami nakakakita. Pero nakapag-impake na po kami. Yun. Dito po yan sa sitwasyon dito sa Spain. Ayan. Yan po ang aming bahay dito. Ayan, tingnan niyo po. Nagkalat-kalat po kami. Ayan, nagkalat-kalat. Dito pa po sa sitwasyon dito. Ayan. Di po kami makapag-ayos. Gawa ng, ayan. Tingnan niyo po yung aming, ano, ayan. Mga naka-tape na po kami. Dito po. Ayan po aming kusina, madilim. Ayan. Dito rin po sa kwarto na to. Tinambak na na po namin. Ayan po. Hindi na namin tinulugan itong isang kwarto. Pero ito kasi nga ginawa namin tambakan na rin. Kasi, ayan, maglilipat nga po kami. Kaya ang lahat nakaganyan ang itsura. Ayan po, hindi na maintindihan yung aming itsura ng aming bahay. Nagkagulo-gulo na po kami. Nagkagulo-gulo na po yung bahay namin. Na parang, para po kaming nauwi sa, ano, parang po kami nasunugan <laughs> na hindi maintindihan. Ayan, ito pa po. Yan po yung banyo. Ito po yung banyo namin.
Yan. Ayan. Mga nakapag-tape na po lahat. Ayan. Bueno po, mga kaibigan ko, maraming maraming pong salamat sa inyo. Maraming pong salamat sa pagsama ninyo kay Tita Emy. Ayan, sa akin po mga manonood, sa akin po mga subscriber. Ayan, maraming pong salamat sa akin po mga manonood. Subscribe na po kayo hanggang makarating po kayo sa bell. Thank you very much po. Ito yung aming washing machine. May isa pa pong inodoro dito. Ayan. Hindi po kami makapag-ayos ngayon. Kasi nga po, nag-i-impake kami. Ayan. Maraming po salamat. Bye-bye po. Bye-bye.